Ay, hello guys! Ito, nagluluto na naman ang inyong nanay ng tender breast para sa aming alagang doktor. Ayan. Ito siya guys. Hindi ko na pinakita yung paggisa ng onion at saka bawang. Then, kailangan natin ilagay ang green chili. Ayan. Yung hindi maanghang na chili yan guys. Ayan. Then, lagay natin ang carrots. Isang carrots lang to guys. Iniwa ko ng maliit na pahaba. Ayan. Ayan guys. Kasi yan lang. Walang oil ito guys. Ne. Sumasayaw ang aking kawali. Pagkain yan ng ano. Ayusin natin. Ayusin natin guys ang ating kawali. Ayan. Ito guys. Ito yung kailangan natin ng mga ingredients, spices niya. Maanghang, mayroon curry, may dim, may lemon. And kailangan natin ng red chili powder. Ayan guys, red chili powder ang ating kailangan sa ating pagluluto. Ayan. So, kailangan medyo maanghang yan. So, now, unahin natin ang lemon seasoning. Lemon pepper seasoning. Ayan, unahin natin yan guys na ilagay. Kunti-kunti lang yan. Hindi naman madami para hindi naman masyadong ano. Ay, ito curry powder.
Dapat parwaran na ni Kuya, nagata.
Parwar.
Parwaran na luting para mag-ano siya.
Oo nga, ayaw naman.
Kaya ayaw yung palabasin si Unoy. Wala.
Ito. Ayan, lahat yan.
Kaya dali-dali po. Tanong ka natin kumain ko ah.
On.
Ako tawagan ko.
Ayan, team. Ayan, yan guys. Oh. Ayan. Ito naman is rosemary. Konti lang din guys. Ayan. Ito naman is Maggi powder. Ayan. Ayan. Ito naman is Italian seasoning. Ayan.
Napakaamoy niya sa taas.
Ito naman is paprika.
Napakaamoy. Dito ka.
Ito naman is chili powder. Ayan. Hindi natin kailangan maraming chili powder guys. At ito yung curry paste. Ilagay natin lahat. Kasi wala na. Kunti na lang. Ito yung, ayan. Haluin na natin guys muna konti.
Ay, di binigyan ng ano, sipin.
Ayan.
Ng adobo.
Ito. Hindi. Ito yung tomato paste. Ayan. Yan ang kailangan natin ilagay at halu-haluin na natin guys ang ating Breast chicken. Kailangan medyo pula siya guys. Ayan. At maluluto na yan mamaya. Ayan guys. Luto na yan lahat pagka ano. Ayan. Masarap ang ating breast chicken. At kailangan din natin guys ng salt. Lagyan natin ng salt. Ayan. Okay na yan guys, ang salt. Ayan. So now, kailangan na natin takpan ng para maluto. Ayan guys. Ito na siya. Lutuin na lang natin ng mabuti. Thank you for watching.